Ay, good morning guys! So, <laughs> first time ko marap sa yung ganito yung aking ano, kasi dito ako komportable sa naka-sleeveless lang ako. Anyway guys, good morning and happy new year! Sobrang late na yung greetings, <laughs> yung pagbati ko sa inyo ng Happy New Year. So, it's 2025. And, ayan, hindi na naman ako agad nakapag-vlog. Alam nyo na. <laughs> Hindi, iba naman yung reason ko ngayon. No, last year, December, hindi ako nakapag-update sa mga kaganapan ng the whole month of December kasi nga, meron ba akong na-upload last December? Wala kasi focus ako dun sa isa kong account, isa kong channel, I mean, na pag-journal. So, mahilig ako mag-journal, na i-share ko yan sa aking page. So, yun yung parang wino-workout ko. And medyo nalimutan ko ano dito sa channel ko na to. And parang sa sobrang kabisihan ko, no, hindi ko kayang pagsabayin yung dalawa. So, anyway, ayun. And ngayon, di rin ako nakapag-update agad nitong January, kamusta yung New Year namin, dahil parang hindi naging maganda yung vibe <laughs> sa akin. Awan ko, pero kinokontra ko lang din yung mga nangyayari ngayong pagpasok ng 2025. So, yan. And sa kapitbahay kasi namin, meron silang yung mother nila, or paano ko ba sasabihin, is kinuha na ni Lord. So, ganyan. So, parang hindi rin ako makapag-vlog noon kasi nga, di ba, medyo naano naman ako. And hindi rin kami makalabas, as in, dito lang kami sa loob ng bahay dahil yung daan kasi naka-close road na, as in, tao lang ang makakadaan. So, minabuti namin na magstay na lang dito sa bahay. And si Chelsea, pinasaservicean ko na lang kasi hindi rin na makakadaan yung e-bike namin. So, ayun, almost one week, one week mahigit, ganon. And then, after nun, okay na. Meron naman akong naramdaman. So, syempre, puyat. Napupuyat din ako nung time na merong ano sa kapitbahay. And then, nung okay na, nung na ano na, nailibing na yung ano nila, si Chelsea naman ay nagkasakit. So, dala ng ubot sipon. Ay, wala pala siyang ubo, do sipon. Medyo ano yung sipon niya. And then, nagkalagnat siya.
Pinainom ko lang ng paracetamol. Nag-okay naman, binantayan ko siya the whole night, overnight, I mean. So, ganun naman tayo mga nanay. Talagang walang tulog as in. Ang tulog ko na noon is madaling araw na. Mga mag-aalas 2, ganyan. Yung ano ko, nafe-feel ko na okay na, na pwede ko na siyang, pwede na ako umiglip. Ganon. Ganong feeling. So, yun. And, nung okay na siya, okay na okay na, sumunod na araw, pagising ko ng umaga, may something ako na feel sa aking right ears na parang nabingi ako. As in, hindi siya yung typical na bingi pagka magkakasipon. Inisip ko kasi baka magkakasipon ako, something ganun. But, sabi ko, wala naman. May feeling lang ako ng mga nakarang araw na parang sumasakit lalamunan ko, pero hindi naman siya tumutuloy. Kasi nga, iniinuman ko ng tubig para hindi magtuloy. And, yung pagkabingi ko is parang may nakablock na ayaw ko nang may dumadaan na sasakyan or pagbaba ko pa lang, pagising ko pa lang na ganun yung feeling ko, habang bumababa ako ng hagdan, parang may ano talaga, irritable ako, naiirita ako. So, ganun. So, ang nangyari, inobserve ko muna, sabi ko baka magkakasipon ako, pero parang first time ko na-experience yung ganun kalalang pag-block sa tenga ko. Dito lang naman siya nag-start talaga, dito lang talaga sa right ears ko. And then, the next day, parang ganun pa din, no? Wala pa rin akong, iba yung feeling ko. Tapos, meron akong slight naririnig na buzzing sound na ganun. And then, syempre, sa kapraningan ko, nag-search ako na sa YouTube, na ano ba yung nararamdaman ko, ano yung mga cause, ganyan. So, although may mga nakuha naman akong information, but sabi ko, kailangan ko magpa-check up. Kasi ganun naman, ang observation naman natin is hanggang 2 days. Kasi malay mo naman, may magbago the next day, no? Pero kung wala pa rin nangyari or changes ng 2 days, doon ako nagpapa-check up. Then, nagpa-check up ako. And then, yun, wala naman nakita yung doktor sa something sa tenga ko. Okay daw, malinis naman. Pero tinanong ako kung nag-headset daw ba ako, nakakatulugan ko daw ba. Sabi ko, yes, nag-headset ako minsan. Pag matutulog ako, pampatulog ko kasi ASMR. Parang twice lang naman nangyari na hindi siya magkasunod, na naiwan ko lang yung headset or earpod sa tenga ko, nakatulugan ko, pero hindi naman ganun katagal. And then, hindi rin siya lagi. Kumbaga, dalawang beses lang nangyari kasi nga nakatulog agad ako. Then, tinanggal ko naman agad. Then, ano yun, last year naman yun. December ko pa na-experience or nangyari yun, yung naiwan ko siya.
And then yun lang sinabi ko, then kung may kakasipon, may sipon daw ba ako? Sabi ko, wala naman akong sipon, pero may something lang akong naramdaman na parang magkakasipon nung pagpasok ng, eto ng malamig. Kasi usually naman, pag December, I mean, pag January, February, yan talaga, di ba? Sabi ko sa inyo, nagkakasipon talaga ako. Actually, ngayon may something akong naririnig. And then, ayun. So, sabi, possible, meron daw baka may infection sa likod ng aking tenga na hindi niya nakikita sa front. Kasi dalawa daw yan, may front, may back. So, possible sa back. And then, niresetahan niya lang ako ng antibiotic at saka sa sipon. Sabi ko, wala naman akong sipon. Siguro, baka hindi kasi nakakalabas, ganon. Kaya niresetahan ako. Then, medyo pricey din yung gamot. <laughs> Kaya, ayun. So, bumili ako noon, agad-agad. Pagka-uwi ko sa bahay, napakabilis ng check-up sa akin. As in, segundo lang. Hindi man segundo, minuto, pero ine-expect ko na may mga interviews na kaganapan or meron pa siyang mga titingnan pa or pag-aanuhin sa, pero wala eh. Pagkapasok ko, pagsilip niya, mabilis na silip, wala daw nakita, and then pag-upo ulit, konting habang sinilip niya, yun ang konting interview na ganun lang, tanong lang, question, and then yun, reseta agad. Then sabi, if hindi daw siya mawala sa gamot ng 1 week, dumiretso na daw ako sa hearing aid center, meron siya na-recommend, pero sabi ko, wait doc, mabibingi na ba ako? Sabi ko, hindi naman daw, ano, kasi kung hindi daw madala, possible, may mga ganong case, kasi meron daw siyang pasyente na medtech, nakatulugan yung headset, and then same case daw, tapos nabingi na, kinag-hearing aid na as in, wala nang pandinig, ganyan. So sabi ko, may pandinig naman ako. <laughs> May pandinig naman ako, guys. Ang problema ko is parang lang may nakablock siya sa tenga ko na nakakairita. Ayoko nung dumadaan ng sasakyan kasi pag may dumadaan ng sasakyan, especially yung mga motor na grabe din naman magbomba ng tambutso nila, ganyan, is ayoko talagang ayaw ng tenga ko. Hindi talaga siya ano, even yung ano, parang kang nakakulong. Para kang, alam niyo yung nabibingi sa katahimikan, tapos meron pang nakablock, para kang nakakulong sa wala talagang hangin na pumapasok, something ganun. Yung nangyari dito sa right ears ko. Nung nagpa-check up nga pala ako guys, is 3 days na yun ha. Pa 3 days ko ng same na nararamdaman. But nung 3 days, meron na ako naririnig na buzzing sound nung 3 days, pero mahina siya. And then nung nag-take naman ako ng gamot, Agad-agad uminom ako kasi abot pa naman yung aking antibiotic is 2 times a day iinumin. So, uminom ako ng tanghali kasi bago magtanghali dumating na ako. And then gabi uminom ako ulit na antibiotic. So, dalawang inom na yun sa isang araw. Tapos, nagdalawa na rin ako nun sa sipon kasi 3 times a day siya. Pagising ko nung kinabukasan, may changes naman. Parang yung daan ng mga sasakyan is kahit papaano naaano ko na, nakakaya ko na. Unlike nung hindi pa ako nainom ng gamot, hindi talaga kinakaya. Ayaw ko talaga nung may dumadaan na sasakyan. And then, the next day, o ganun pa rin naman. And then, kahapon, ilang days ko na, 6 days, parang bumalik siya, pero may nag-block na naman. Kasi, nung nag-drive ulit ako ng e-bike. Pag nag-drive ako ng e-bike kasi parang may something na hindi ko gusto. So, parang ganun. And then, ngayon, nararamdaman ko is medyo, ito na yung last kong inom. So, mamaya last ko na ng inom. Andiyan pa rin yung buzzing sound, pero yung naririnig kong daan ng sasakyan, kahit papano nakakaya ko na ulit, no? Parang, kasi hindi rin ako ulit nag-drive ng e-bike nga pala guys, 2 days na pala, dahil nagka-problema yung gulong. So, parang binigyan din ako ng reason na para magpahinga ka muna mag-drive na e-bike, kasi ang e-bike maingay kasi. So, kailangan ko muna magpahinga para kaya siguro siya nasira. Kasi okay naman siya nung nakaraan bago man mangyari yon. So, yun, nakapagpahinga ako ng 2 days. 2 days pahinga sa e-bike. So, medyo ano siya. And then, ano, ang inaano ko lang kasi ngayon is yung buzzing sound. Parang malakas, malakas pa rin buzzing sound niya. So, that's why magpapa-second check-up ako, opinion, parang ganon. Or magpapa-check ako talaga dun sa dating ano ng ate ko, dating doktor sa kanyang sinus. Nagka-problema rin siya sa tenga na konektado sa sinus niya. And then, nag-take siya ng mga gamot or may mga treatment na ginawa, therapy, ganyan yung sa sinus niya. And then, same sa kapatid ko, dun din. Ang hindi ko lang ano, pagkakamali ko lang, hindi na ako agad dumiretso doon sa doktor na yon. Nalimutan ko. So, ibang doktor yung pinagpa-check upan ko na yung bagong hospital dito sa amin. So, sa kanya ako pupunta, hindi muna ako magpapano sa hearing aid. Kasi parang sa akin kasi ha, kasi minsan kasi di ba tayo, yung katawan natin, tayo nakakaalam din minsan sa katawan natin. May pandinig naman ako, naririnig ko naman eh, malinaw naman yung sinasabi, meron lang sumasagabal talaga sa tenga ko. Or kung sign na yun na medyo hihina ang tenga ko, eh, Gusto ko muna ulit magpa-check up ulit sa isa pang doktor ng ENT. And then kung ano talaga yung final na sasabihin niya, yun, doon na lang ako kung i-advise din na magpa-test ako sa hearing aid, kung ano yung status ng aking tenga, kung hindi man mag-hearing aid, ano yung gagawin. So gusto ko muna ulit nagpa-consult muna dun sa isa talagang doktor na matagal ng doktor ng ate ko, na siya din yung naging doktor ko nung sa mata. <laughs> Ewan ko ba bakit nung nagka-migraine ako, high school pa lang ako, no? Imagine din gaano katagal na yun, no? High school pa lang ako. Ewan ko ba ba't hindi siya pumasok sa isip ko na sa kanya ako magpa-check up. Hindi yun naisip kong puntahan. So anyway, ayan. So sa ngayon naman yung feeling ko, may nakaka-bothered pa rin yung buzzing sound. But kahit pa nakakatulog na ako ng ano. Yun nga lang, kailangan ko pa rin talaga malaman kung ano to. So, alam naman natin pag hearing aid kasi, di ba? Medyo ano yun doon. So, magpa-check up muna ulit ako. Another check up, parang another opinion <laughs> ng ibang doktor. So, hindi naman sa, hindi ako, wala akong tiwala sa unang tumingin sa akin. Masyado lang kasi mabilis yung nangyari na pag-check up sa akin, then reseta agad, ganyan. So, hindi naman mahaba yung pila. Parang meron lang akong hinahanap na explanation na gusto ko marinig <laughs> doon sa doktor. Alam niyo yun? So, may mga ganong feeling kasi. So, wala namang masama. So, tinapos ko lang tong inuman ng gamot. Inuman talaga. <laughs> Parang lasing lang. Yung pag-inom ko ng 7 days na gamot, last ko na mamaya, and then tomorrow, alamin ko yung schedule. Then, saka ako pupunta, magpapa-check up. Bukas kasi I think, hindi pa ako makakapagpa-check up. Kailangan ko lang din talaga muna, kunin muna yung schedule niya para ready ako. Marami pa kasi akong gagawin tomorrow at papayos yung, i-check din kasi yung e-bike. So, kailangan nandito ako. Kahit pa paano naman, medyo nakakaya ko naman. At yung meron something kasing kumakati sa tenga ko, yun din ang gusto kong malaman. So, ayun. And then, update ko kayo guys kung ano mangyayari sa akin ulit, no? Kung may improvement ba. So, alam ko hindi lang ako nag-iisang ganito. Especially, I'm 43 years old na last January 8. So, birthday ko noon, 43 na ako. So, baka meron ding dala na rin ng edad or something ganon. Pero, ang sa akin kasi, baka meron pang ibang way na kahit man lang humina yung buzzing sound ko or may ano, baka meron pang ibang talagang paraan para mas bumalik yung dati kong feeling, <laughs> dati kong yung komportableng pamumuhay. <laughs> Para kasi alam nyo, may simula nung naramdaman ko to, parang hindi na kasi normal yung feeling ko. Parang halos lahat niya is damay, even yung pagkain ko.
Nadadamay na kasi nga may irritable na feeling. So, ganyan. So, may naririnig ba kayong dumadaan na? So, ayan. Malakas yun. Kasi yun ang problema ko din dito. Yung mga motor na grabe yung bira. Alam nyo yung tambucho na normal na takbo ng motor. Marami kasi dito sa amin na mga nagmumotor na iniingay. Hindi ko alam kung anong tawag doon ha. Masyado nilang iniingay yung kanilang tambucho. Yung pag nagda-drive sila, brum, brum, yung parang astig. Feeling ni siguro nila astig sila doon. Pero alam niyo, nakakastorbo, binobomba, parang binobomba yung kanilang tambucho, ganyan. So, yun yung madalas dito na, Diyos ko, nakakairita din talaga. And, ayun. So, etong mapapanood nyo guys, siguro, hindi ko agad kasi ito i-upload. So, mapapanood nyo to, meron ng update or nakapagpa-check up na ako. No, meron na talaga, may final na result na ako. So, ginawan ko lang kasi siya ng vlog na ganito para ito yung start ng aking nararamdaman ngayon dahil alam ko, meron din talagang makaka-relate, no? At lahat tayo, pag meron tayong nararamdaman sa katawan natin, si YouTube ang takbuhan natin kasi aminado ko bago ako magpa-check up, si YouTube ang tinakbuhan ko, inanam ko, meron pa ako nalaman, tinnitus, ganyan na wala na raw cure yun kasi parang andyan na sa life mo, pero ang gagawin mo na lang is i-accept sa sarili. Parang ano yon, part ng humihihina pa. May mga ganun akong nabasa na napanood dito sa YouTube. And then meron din ibang cause na pwedeng pagsimula ng buzzing sound, hindi lang basta hihina ng pandinig, baka may iba pang problems or ganon. So marami akong nakuhang information sa pag-search ko sa YouTube. That's why naisip ko na i-vlog to para at least malaman nyo nung iba na meron din ganitong case like me, eh, diba? Baka makatulong lang din. Pero eto nga, sabi ko sa inyo, maa-upload ko to, may resulta na din na talagang ano to, nararamdaman ko sa tenga ko. Sana bumalik guys, sana, kasi gusto ko talaga maging normal yung kilos ko talaga. Lahat-lahat, yung komportable na akong maghugas ng plato, kasi even yung paghugas ng plato, hindi ko kaya dahil yung pagbagsak ng tubig sa lababo, masyado parang nagbablock sa tenga ko. Ganon. <laughs> Parang may nagbablock sa tenga ko na hindi ako komportable. Tapos parang iba yung feeling ko talaga dito. Alam niyo naman natin pagka ano eh, di ba? Iba feeling ko kaya May time kasi na may something. Kaya yun. Hindi ko madiretsa, no? Pero anyway, sana may improvement na. Yun naman talaga ang pinipray ko talaga kay Lord na magkaroon ng improvement, bumalik na sa dati, no? Ayan. So, dati naman meron na ako nararamdaman na gano'n, na buzzing sound and blocking pag magsipon ako or pag sobrang tahimik. Pero sobrang hina lang nun. Sobrang hina at kayang-kaya pa talaga. Na nadadala pa sa ano talaga. So, ngayon talaga parang kailangan ko na talaga magpa-check up ulit. So, anyway guys, thank you sa panonood. So, ito lang naman yung vlog natin for today's. Update lang kung ano nangyayari kay Mamalyn. And kasi, para alam nyo rin ang reason bakit hindi ako makakapag-vlog, makakapag-upload ng dire-diretso. Kasi because of this, hindi kasi ako komportable. And may ibang way ako para maging busy ako. Yun nga yung pag-journal ko, nakakatulong din naman. So, yun yung way na parang mas makakatulong sa akin kaysa sa mag-vlog na mag-vlog muna. So, kailangan ko muna ipahinga muna yung aking sarili. Okay guys, see you na lang on my next video guys. Thank you for watching. Bye!
Get me out. Get me out.